Bakit? Ay, bakit?
Unahin natin si Marjorie. Bakit kasi, Marjorie?
Sino ba naman ang hindi tatahimik sa sarap ng limited edition na ice cream na minerienda namin kanina?
Naku talaga, no? Sino bang sponsor natin dyan? Baka pwede natin pasalamatan at para maulit-ulit ang pag-aapa ice cream ni Sir ano?
Ay, Sir Oni.
Ayan na, Sir Oni. Alam mo si Sir Oni talagang napakabait niyan. Nagbibigay yan ng lechon.
Ay, wow.
<laughs> O, ice cream ang binigay ngayon.
So,
So, susunod siguro, baka ano na.
Starbucks.
<laughs> Ganon. Okay. So, sino sa shoutout natin?
So, shout out to my family dyan sa Sinamar. Hello, especially to my Nanang Corazon and my Tita Vilma Orsino.
Alright. Uh, maraming salamat, uh, Marjorie. At si ano naman, ang susunod, si Kyla.
Yes.
Kyla, bakit kasi, bakit kasi ang tahimik mo?
Ang tahimik mo. Kasi akala ko gusto mo yung tahimik eh.
Ay, shy type ka ba? Ha? Shy type ka ba? O, shy type ba yung gusto mo?
Ay, shy type kami pareho gusto.
Ha? Anong gusto? Ah, yun, gano'n. Parang pareho kayong uh, P P. Oo, pero yung mga mata ninyo eh may ibig sabihin.
Aha.
Yeah. <laughs> Okay, sino ang isa-shout out natin?
So, shout out ma- pala sa mga pinsan ko dyan sa Barangay twenty-nine Laoag. Hi!
Oh, mga taga Barangay twenty-nine. Thank you very much, uh, Kyla.
Yes.
At ang huli, si Justin. Justin, bakit ang tahimik mo?
Hello, hello. Tahimik lang ako kasi iniisip ko rin kung paano ako yayaman nang hindi nagtatrabaho. Hashtag sana all mayaman na lang.
Oh, silent millionaire. Meron ba ganun? Meron siya mga taga-trabaho, ano?
<laughs>
Uh, mga, ano ba tawag doon? Yung parang pyramid. <laughs> Pyramiding. Yung mga nagtatrabaho sa baba niya, yung uh, nagpapayaman sa kanya. Alright, uh, Justin, shout out natin ang ating mga tagapakinig.
Oh, shout out sa mga shout out sa mga pamilya ko diyan sa Vintar, Pagudpud, Manila, Laoag. Hello sa inyo.
Ayan. At saka yung mga tricycle drivers din natin ngayon, mga idol. Ano ba ang ating uh, heat index ngayon? Hindi ko nakita kanina kung uh, magkano, ilan na ang ating nararamdaman ngayon. Mga tiga Silvertas Flower Shop at saka dyan sa may Wide West Commercial. Magandang araw. thirty-six degrees lang naman after kanina pang two hours. So ayan na ang ating first batch. Narinig ninyo ang ating iBucket sa inyong paboritong estasyon.
ninety-nine point five.
I F M!
Ang idol kong F M.
Super ah!
Drama ba ang hanap mo? Makinig ka na ng Dear